Yan ang motor ni Ninong mo. Yan ang unang-una. Kasi, alam mo kung bakit?
Bakit?
Bakit ko alam? Parehas kaming may ganyan noong college. Story time. <laughs> Sky, may kwento ako sa'yo.
Ano?
Alam mo yung motor na yan, di ba? Akala mo kay Kuya Kyle yan.
Ah.
Yang motor na yan, yung Honda Beat na yan, yaan ang unang motor ni Ninong mo.
Hmm. Hindi.
Yan ang motor ni Ninong mo, yan ang unang-una kasi, alam mo kung bakit?
Bakit?
Bakit ko alam? Parehas kaming may ganyan noong college.
Uy.
Nung nagkaroon ako ng ganito na Honda Beat, bumili din siya, binili din siya ni Papa Pedi, parehas kaming Honda Beat yung motor. Yung akin kulay red, yung sa kanya kulay black. Yan yun. Pero hindi ganyan itsura niyan. Hindi ganyan yung itsura ng, ng motor ni Ninong mo noon. Stock lang yan noon. Kaya alam ko kung gaano kamahal ni Ninong mo yan.
Eh, bakit di na maandar yung pinapaandar mo?
Sobrang mahal. <laughs> Eh, na ano na nga kasi, upgraded na nga kasi yan. Ibig sabihin na upgraded, hindi na siya yung mula do sa factory. Nalaglagay na sa kanya ng mga upgrade. Mabilis na yan. Mabilis na yan kasi iba na carb niyan eh. Itong Honda Beat carb type, yung kay Gavin ay carb type na yung tapalodo ay nakaganito. Yung akin ay yung nakababa, yung version one. Ito version two na to ng version one eh. one point two. Yung akin noon, yung nakasagad yung tapalodo dito. Papakita ko sa inyo yung picture. Yan. Isa kasi binenta ko. Yung kay Gavin, kinip niya. Kasi nga mahal niya te. Ganda no? Ganda. Nagaganda mo ba yung motor ni Ninong?
Eh, yung pinapaandar mo nga, ayaw na nga umandar.
Ay, <laughs> mandar.
Maluma-luma na lang susi, oh.
Luma na yan. Siyempre, yan pa yung O G na susi niyan. Alam nyo guys, pinabago niya lahat to. Lahat yan. Speedometer, lahat, lahat. Ay, yung fairings niya repainted. Pero etong ano, etong, oh, tama, may bahay pa ng ano dyan, auntie ko. Etong susian niya, pinakip niya na ganyan. Kasi marami naman na nabibili ngayon na susian. Kinip niya para may memories. Alam mo yan. Yan, memories yan. Sabihin ko sa inyo yung upgrades nito. Okay, review natin yung upgrades sa motor ni Sir Gavin. Kasi from stock to bone stock, tas inubusan niya to eh. Alam ko, ang inubos niya dito ay, hindi ko alam, huwag ko na lang sasabihin, pero sabihin ko na lang sa inyo yung upgrades. Simulan natin dito sa fairings. Yan. Guys, hindi sticker yan. Sticker na naka-engrave. Nakapasok na sa loob. Hindi mo matatanggal yan. Nakalagay dyan, Surge. Ayan o.
Ano nakalagay, Surge?
Surge. Tama, nakita mo, Surge?
Oh, Surge!
Ayan o, di ba nakita?
Surge!
Mm.
Hindi yan, Surge!
Surge yan.
Sticker lang yan! Di na shine!
Surge nga. Basahin mo, Surge. Dawa, S E R G E. Surge.
Ito ah. Tapos dito sa M T R T version one, yung akin nun Evo two, yung nakalagay sa akin. Ito yung mas rare pops. Mahirap na humanap. Mahirap na humanap ng mga ganitong parts. M T R T, tas ito Racing Boy. two, four, six, eight spokes na Racing Boy. Yung mags niyan. Tas yung carb niyan, di ko alam kung ano yung carb eh. Pero, ano ba yan? Puma kaya yan? Di ko na alam eh. Pero yung block nito ata ay... Ano yung block nito, Kalo? Alam ko yung block niya upgraded at fifty-five. Tapos Y S S na siya. Ayan. Tapos, ano pa ba nilagay dito? Hindi ko alam, basta more on engine to eh. Tapos etong harap, R C B caliper. Tapos etong rotor disc niya ay, alam ko, hindi ko alam. Basta ito upgraded din to, hindi to stock, maliit lang yung stock nito.
Hey, Louie! Hey, Louie! Dapat yung kay Ninong Gavin.
Ah. Ah.
Dito yung susi.
Oh.
Dito yung ano. Ay, halika.
Nagre-review ako ng motor eh.
Halika.
Ito, mo, mo, Motosu to, legendary yan. Alam mo na mga dating nagmamotor yan.
Hey, Louie! Yung birthday ni Ninong.
Oh.
Dapat yan din yung susi.
Oh.
Ay, tingnan mo. Oh. Ano yung susi?
Eh, yan nga yung susi.
Oo nga. Ay, yung kay Ninong walang ganito.
Oh. Oh.
Walang ganyan.
Hmm.
Buti, yung kay Kuya Kelzy merong ganyan.
Ha?
Yung kay Kuya Kelzy merong ganyan, oh.
Oo nga, ano. Sama ako din, meron akong ganta. <laughs> Sige, ano. <laughs> Meron ganon. O, balik tayo dito sa review. Ito, J B T suspension. Yung, yung, yung mismong shock niya, prod shock niya sa harap.
Oh, eto naman yung para sa akin.
Naka-set up din yan. Alam ko, mahirap na humanap ng parts ito ngayon. Ngayon, pag ngayon, ngayon kayo nag-set up ng, ng Honda Beat, medyo mahirap pa kayo humanap ng parts.
Hey, Louie. Hey, Louie. Hey, Louie. Hey, Louie.
Hmm. Ah.
Ito naman yung maliit.
Ah? Nagre-review nga ako ng motor eh.
Ito naman yung maliit. Mm. Mm. Oh.
Kay ano yan eh, kay Kuya Allen yan eh.
Oh, ano yung number?
Anong number? four.
One. Yung isa, mga kasama.
three. Kung dati, kung nung panahon namin na bago yung motor, tas ganyan yung setup niyan, ang angas niyan dati. As in. Pero sa R-, R C B oh, brake fuel cover. Angas no? Angas. Ito, ito guys, ang unang-unang motor ni Ser Geybin. Yan. Sana natuwa kayo sa may review na yon kahit konti.
Kada, kay Louie. Kay Louie. Tingnan mo naman, pakalaming mo to.
Comment nyo kung anong gusto. Sabihin mo, comment nyo kung anong gustong reviewin next.
Comment nyo guys, dyan, sa account.
Ah. Uh, ano? <laughs> Comment nyo yung ipin. <laughs> Eh guys, tingnan natin kung makakapag-review tayo ng motovlogs. Next natin yan, yung motor na nagalo ni Ninang. Sabi mo? Next natin yan. Yun lang. <laughs> Yan, story time dito sa motor na to. Napakadami namin narating, napakadami namin nalibot. Kasi naglilibot kami dati. Yun, motor-motor. Ito, tsaka yung sa akin, tas yung may tropa kami din ng high school. Si Christian, matatanda ko. Naglilibot kami. Ito, ito gamit namin. Tapos yung sa akin, libot, ikot-ikot lang kami. Wala naman kaming, alam mo, gagalaan kung saan-saan lang kami tumatambay sa Cabanatuan, sa Kapitan Pepe, especially dun sa Phase two. Kasi di pa uso dun nun, wala pang masyadong establishment dun nun. Pero doon kami tumatambay, tapos sa Vergara, road trip, road trip lang. Tapos wala naman kaming pera, gasolina, alanganin pa. Pero masaya kami. Kaya napakadaming memories nito, yung motor na to. Kaya guys, yan ang unang motor ni Ser Geybin. Ewan ko kung tutuloy natin to, pero <laughs> story time. <laughs>